Kaya ito medyo pilot project ito. Kung maganda ang maging resulta, ang plano talaga namin ay gagawa kami ng ganito bawat, uh, ba, ng isang ganito bawat buwan para mapuntahan at hindi lamang dito sa Maynila, kung hindi sa iba't ibang lugar din.
Buwan ng job fair, ito ang plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa buong bansa. Ito ang inihayag ng Pangulo na bumisita sa job fair ng Labor Department sa Pasay City kanina. Ayon kay Pangulong Marcos, patuloy na tututukan ng kanyang administrasyon ang mga isyu sa trabaho. Kabilang narito ang pagtitiyak na ang mga aplikante ay magiging handa sa kanilang mga kakaharaping mga trabaho.
Ngayon, na kasi nagbabago po ang uh, labor market, hindi na kagaya ng dati. At iba na ang pangangailangan ng mga negosyo, ng mga korporasyon, ibang klase ng mga workers ang kanilang hinahanap. Kaya't naging mahalaga yung tinatawag, tinatawag po na reskilling, na binibigyan po natin ng bagong kakayahan o upskilling, pinapagaling pa natin doon sa kanilang ginagawa na.
Kabilang sina Jenny at Mark sa naghahanap ng trabaho sa job fair. Ayon sa kanila, pangunahing tinitignan rin nila kung gaano kabigat ang trabaho na maaari nilang pasukin.
Hindi naman sa po sa sweldo, ano lang po, yung magaan lang po. Tapos ang ano po, ang ma at least po may kita po kami, hindi po nakatambay lang. <laughs> Ang tambay lang po kasi nakakapagod tumambay sa bahay.
Hindi naman ako bumabase sa sweldo, bumabase ako sa mga mga ano, mga gaw mga ginagawa ba.
Ayon kay Pangulong Marcos, pinalakas ng pamahalaan ang mga programa nito upang muling sanayin sa kanilang mga skills ang mga manggagawa. Samantala, ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, nagbigay na rin ng direktiba si Pangulong Marcos ukol sa mga Pilipinong maaaring mawalan ng trabaho dahil sa mas mahigpit na immigration policies sa Estados Unidos.
Ang uh, D M W, uh, specifically ang O W A, meron silang reintegration program, no? At meron silang nakalaan na budget diyan. Yan ang pangunahin siguro na tututok, pero ang Department of Labor and Employment, batay sa tagubilin ng ating Pangulo, aalalay, susuporta para makatulong doon sa mga posible na ma-deport o bumalik dito.
Nel Maribuhok, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.